Ano mag-play? Yan. Shout out. Video ah, video. Video. Oh, shout out mga kakuyan. Yan, si Joey Cruz, ang aming hostman. Hello sir, shout out ti, shout out ti taga San Agustin. San Agustin, Isabela and Roxas. Yan. Hindi namin inaasahan tong pangyayari na to. Biglaan na kami lilipat. Lilipat kami sa Pingtung, Taiwan. Ni datatwalya ni Jeff. Hello boss, hindi natin inaasahan. Yan si boss namin, nabigla kami. Ginising niya ako, sinuli ko yung iniram namin na bike na service ni boss. <laughs> Hello pare.
So, sa pagkatangat dito, mga bike ko, Jay.
Shout out. <laughs> Adda?
Yung ay in Indonesia nga ay.
Adda?
Pagkatukatan tayo dito.
Ore, ore nga di J N T Indonesia? J N T kuwang ay? Asi di J N T pagkurduan? Yan. Oh, dito. Oh, ito po ang tanawin dito sa Shougang. Ayan po yung Custom Immigration. Doon kami lalabas. Yan, Kuya Chris, pasensya na. Uh, sinuli ko na yung bike mo. Tinabi ko na lang dun sa service mo kasi bigla na, hindi na kita na text. Mamaya na lang. Yun. Bye-bye mga taga Shenzhen. Pasensya na, hindi na kami maka-attend. O, dito naman sa kabila ay. Para, ano. Wa. <laughs> Si Lawrence! Yun, shout out. Taga Capas Tarlac. Doon ka, doon ka. Doon ka, mag, para yung umaapaw na dumi, eh, tatangay ng agos dito. Ah, dito po, ang tanawin dito. Yan, maingay kasi yung tambutso. Wawasi-wasi kami dito. Yan.
Dito, ayan o, yung tambutso oh. Mismo. Ayan, nagki-clearing sila oh. Ayan. Yung pakbo. Hukay ng mga simentong bubog. Ayan. Gaano kalalim yan. Talagang sagad oh. Sagad yung lalim. Yon. <laughs> Shout out sa mga viewers. Sa lahat ng mga viewers. Yan. Sa lahat ng mga kakuyang. Yan si J B. Hey, eh, J-Lord pala. Ikaw na, puro J kasi eh. J-Lord Clemente. Yan. Batang Cagayan. Shout out mga taga Cagayan at saka mga taga Quirino. Quirino Province. Mga Kakabilos family. Yan, pinangungunahan po ng mga aming magulang. Yan, eh, siya ay pumanaw na ang aming tatay si Elpedio Kakabilos. Mga taga Taroba, Quezon, Nueva Vizcaya. Shout out mga Kakabilos family doon. Ah, Villedo family, Leal family, yan, mga Ramos family. Ah, sige. Bye-bye. Ingat kayo lagi and God bless. Huwag kalimutan mag-like and mag-subscribe ang aking YouTube channel, Kuyang Garry Vlog.